Magde-date po kaming mag-asawa. Dapat po kami ay matutulog. Time check, magto-2 o'clock. Nagkayayaan po kaming pupunta ng thrift store. May titingnan po kaming ano ni Mindy kasi yung kanyang tulugan ay nasira na. Kung wala, punta kami ng Home Depot. Yan, maganda po ang panahon. Actually, kakatatapos lang naming kumain. <laughs> Yan. Samahan niyo po kaming mag-asawa. Pasyal ko po kayo sa thrift store dito sa Toronto. Yan, maganda po ang panahon. Kami ay papasok ng Allen Road. This is Allen Road. Yung gagawin ko pong empanada ay hindi pa nagagawa. Anyways, uy. Yung filling po ay pinapaano pa yun? Ano ba yung tawag nun? Para hindi masyadong mainit, pinapa Lamig.
Lamig.
Yun.
Hindi na, kahit hindi na malamig na malamig yun.
Eh, okay lang. Yan, tayo po ay papunta na doon. Dadaan tayo ng highway. Yan. Medyo maraming sasakyan. Ayan, malapit na po tayo. Diyan tayo papasok. Magla-left turn, right turn. Bakit ito? Ah, kasi dito ka palang magsisimula eh. Yan, doon po tayo pupunta. Diyan sa plaza na yan.
Akala ko naman wala na yan.
Ayan. Dito po ang thrift store, Value Village. Diyan po dinadala ang mga, ano ba yan? Yung mga ayaw mo na sa bahay, dinodonate nila dyan. Tapos, yan, binibenta.
Yan, dito na po tayo sa Value Village. Yan, yan po yung ano, donation center. Yan, oh, dyan nyo ilalagay yung mga ito-donate nyo. Tapos, binibenta po yan dyan sa loob ng ano lang, mga hindi naman ganong kamahalan. Yan, yan, yan po.
Ah, lalagay mo lang dyan.
Yan, ilalagay mo. Tapos, bebenta yan sa loob.
Sa murang halaga.
Sa murang halaga. Murang halaga.
Hugasan mo yun.
Oo. Yan, oh.
Lagi ata kinuha ito para sa'yo.
Oo. Yan o po, mga kung ano-anong binibenta. Yan. Mga lampshade.
Pati mga universal din, no?
Alin?
Universal remote control.
Universal?
Lampshade.
Yan, oh, mga figurine. Timmy's Planet. Mahilig sa mga ano-ano. Yan, 3.99, 2.99. Yan, thrift store. Mga plates. Yan. Yan. Timmy's Planet. Yan, may tugtog lang. Mga paso-paso. Ayan.
You're not getting it. No.
Basket.
No.
Ayan, mga jewelry. Ayan, lots of plates.
Ayan, mga lutuan. Ayan, Timmy's Planet. Ito yung mga favorite mo. Na kung ano-ano. Yan, ito yung mga presyo. Ayan po, tapos na kami sa Value Village. Hindi ako masyadong nakapag, ano ba yan? Video at may tugtog din at maraming taong namimili. Papunta na po kami ng Home Depot naman at bibili namin ng mat si Mindy. Di po kami nakakita ng, ano ba hinanap natin? Pillow? Ngayon punta po kami sa Home Depot. Hopefully, makahanap po kami doon. Kung hindi, mat na lang po ang hihigaan niya.
Yung sound sa ihi niya eh.
Home Depot! Ayan, ang dami na pong magagandang fresh green and branches. Welcome! Puro na po pang Christmas. Yan, ang loob. There you go, mga Christmas cactus.
So,
Maganda. Ito yung Amaryllis 11. Kaya mo, pwede mo palang ilagay sa ano, maliliit. Bahala ka na.
Benta.
Pambenta. Okay, let's go. Yan, ang dami po. Hindi namin makita yung aming hinahanap. Sa laki. Tatanong-tanong na lang. Naglilibot-libot na rin kung anong mabibili. Yan, andito po tayo sa Home Depot. Yan, kung ang hobby nyo ay gumawa ng porcelas, this is it. Pansit, ang gaganda. Yan yung mga stone. Yan.
This is good. Cool. Ganda, oh. Ayan. Nandito pong lahat. Gaganda pa, oh. Pauwi na po kami at wala naman kaming nabili. Ano po ang aming pagpigil. Ano? Nagpigil ka ba?
Nagpigil ako.
<laughs> Nagpigil po siya. Ayan, maraming maraming salamat po sa walang sawang nanonood sa aking video. Hanggang sa muli, Kainaman in Canada. Bye!
Sa likod.